Sa inyong paghahanda.
ng mga Kapwa natin Pilipino, especially po sa aking mga kababayan from Batangas 2nd District.
Opo. Good morning, ma'am. Good luck po sa trial.
Thank you po, ma'am.
Ayun. Oh, sabi nga, di ba? Nananaginip lang daw tayo, guys. Oh, para lang ano, reminder sa lahat na nandito, 3,207 na nandito. Reminder lamang po ito sa totoong naganap nung sinabi ni Sara na ipapapatay niya ang Pangulo.
Sa security ko kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ah, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes.